Ayan na ang sundo, may taping sila ngayon. Kahit maulan, napakasipag ng KimPau. True na true yung binahagi niya sa magpasikat kahapon. Halos seven days siya nagtatrabaho. Walang pahinga. Ngunit na-realize na kailangan din tumigil. Magpahinga at kumalma. Kaya rin pala ngiting tagumpay ito si Kimmy, nakapagpahinga na rin na maayos after ng pagpupuyat at pagod. Ngunit ngayon, after ang showtime, muling sinundo ni Paulo Avelino itong si Chinita Girl. Naghahabol sila sa taping ngayon. Gawa na naging busy ang aktres noong mga nagdaang araw dahil sa mga rehearsal sa magpasikat. Isa lang naman ang hiling ng mga fans. Matutong magpahinga, mahirap kapag katawan na ang bumigay. Gustuhin man ang isip, ngunit kapag tayo ay nagkasakit, napakahirap. Ayon nga sa mga komento, yung performance na kahapon, malaking impact yan kay Kimmy. Hindi naman natin dapat ulit-ulitin pa. Feeling ko, narealize niya ay hindi dapat abusuhin ang pangangatawan. Totoo naman, kapag pagod ka na at idinadaan mo ulit sa pagpapakapagod at hindi kumukuha ng kahit kaunting pahinga, mas mahihirapan tayo makagawa ng mga hakbang o solusyon. Dahil nga paulit-ulit na napapagod ang ating isip. Ang dami talagang namangha ng mga fans. Maging ang mga hurado ay gulat na gulat din. Napakaganda reminder yan para sa lahat.